Yun guys, ah, may barko po dun sa dulo na nakalubog na. Nakikita niyo po guys, yun sa dulo. Yan. Hmm. At ito naman guys yung isang lifeguard pa. Yan o, lifeguard. Yan guys, oh. Ayan po yung lifeguard. Oh. Nakikita niyo guys yung lifeguard. Bibigyan po natin yan ng pagkain. Ayan. Ayan. Wow. Hmm. Diba guys, napakasarap sa pakiramdam yung gumagawa tayo ng kabutihan sa ating kapwa. Hmm. Hmm. Ang dami po dito mga pwede po natin tulungan. Kaso nga, out of uh, video na po tayo. Yun, ang dami sana. Oh. Ang problema lang guys, hindi po enough yung ano natin. My friend, food for you. Yeah. I give there. I give from there. I give one for you, ah, because uh, one only remaining. Okay, thank you. Where are you from? Nepal?
I'm from Nepal.
Ah, okay. Same of my friend. I have a lot of uh, Nepal friend.
Okay.
Okay, take care, my friend. Ayan po guys. My friend, breakfast ah. Mm-hmm. Okay. This for you ah. They have water also and then banana and then bread. Okay, my friend, thank you. Bye-bye. Okay. So guys, pasensya na guys ah kung hindi po natin gaano mga nai-interview dahil may limitasyon po di tayo dito. Ha, mahirap po guys mag-interview dahil baka magkamali po tayo bilang respeto na lang. Yung guys, medyo nag-short po tayo sa ah, pinamigay natin. Ito guys, palagi ko pong binabalik-balikan yung area nito dahil itong area nito guys ay napakainit talaga yung klima. Sila po yung mga karapat-dapat na mga binibigyan natin. Yung araw po nila, may araw po tayo na pinapasaya natin sila. Sa, pamag- sa pamamagitan lang guys ng pagkain, masaya na po sila. Kaya napakalaking pasasalamat talaga guys dahil kahit papaano nagkakaroon tayo ng blessing. Kung magkaroon man po tayo ng uh, kinikita, hindi naman po natin sinasarili yung kinikita lang. Halos araw-araw po guys ginagawa natin na makapagbigay tulong, makapagbigay saya kahit po sa hindi po natin kalahi. So thank you so much guys. Maraming maraming salamat po. And then God bless po. Sana patuloy niyo pong susuportahan po yung aking YouTube uh, at saka itong Idol Marvs. Ingat-ingat po tayo palagi, lalong-lalo na sa bansang Mataga Middle East. Napakainit po ng klima. Lalo na dyan sa atin sa Pilipinas ay medyo nagtatag-ulan na rin. So guys, thank you. Bye-bye po.